fifteen years old pa lang po ang bunso ko, kailangan pa po nila ako.
Opo.
Hindi po talaga ako sanay na ganito ako. Hindi po ako sanay na ako yung tinutulungan. Kaya umiiyak po ako na di nila alam. Talagang ilang dalawang hakbang lang po, pagod na pagod na ako.
Mm-hmm. Okay.
Sobrang payat na po, para na po akong buhay na kalansay. Sobrang laki po ng tiyan ko na pag lumalaki po ang tiyan ko, nalubog na po ang boses ko. Hindi na rin po ako nakakain ng maigi.
Makakausap natin sa kabilang linya si Maria Elena Moreno mula pa sa Calabanga, Camarines Sur. Siya ay hiwalay na sa asawa at mag-isa nang itinataguyod ang lima nilang anak. Ngunit ngayon ay may kinakaharap na tatlong klaseng kanser at nangangailangan ng tulong para sa kanyang gamutan. Ang kanyang panawagan, panuuri natin.
Magandang araw po. Ako po si Maria Elena Agapan Moreno, taga Balumbon, Calabanga. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol para sa sakit ko pong ovarian cancer, liver metastasis at bone cancer po. May colon cancer na rin po ako. Dami pong resita sa akin ng doktor. Hindi po kami makabili kasi wala kaming pambili. Lagi raw po dapat akong magpapacheck up sa O B G Y N, kaya lang wala po kaming perang pampacheck up. Kaya humihingi po ako ng tulong sa inyo, sa may mga, mga gandang kalooban po. Sana po matulungan ninyo ako. Maraming maraming salamat po.
O, Elena, kumusta ka ngayon? Kumusta ang kalagayan mo?
Ito po, nakahiga lang po, nahihirapan na po akong masyado, hindi na po na anong tiyan ko. Sobrang sakit na po, sobrang laki na.
Uh, maaari mo bang maikwento sa amin? O, yan, nakikita kita sa picture. Ano ba itong tatlong klase ng kanser na dumapo sa iyo or uh, sakit mo ngayon?
Yung una po, ovarian cancer po.
Ovarian cancer.
Eh, dahil po, dahil po may liver metastasis na daw po ako, umabot na sa colon, tapos yung bone po, pati po yung bone ko po.
Oh, so, okay. Nanay Elena, parang hinihingal ho kayo ngayon. Nahihirapan ho ba kayong huminga?
Opo, kasi po sobrang laki po ng tiyan ko na pag lumalaki po ang tiyan ko, nalubog na po ang boses ko. Hindi na rin po ako nakakain ng maigi.
So, ibig sabihin, habang lumalaki yung tiyan mo, lalo namang lumiliit yung boses nyo.
Opo, kasi po talagang hirap na hirap po akong huminga.
Nabanggit ko kanina, Nanay Elena, lima raw po ang anak ninyo.
Opo.
Uh, nag-aaral pa ho ba itong mga anak nyo at ilang taong gulang na ba itong mga anak ninyo?
Panganay ko po, may asawa na po, may dalawa ng anak, ikapos rin po sila. Kaya hindi ko, ko po na, hindi po nakakatulong sa amin. Tapos yung pangalawa ko pong anak, may asawa na rin, pero nag-aaral din po ng kolehiyo, self-supporting po.
Mm-hmm.
Tapos yung pangatlo ko po, Graduate ng high, senior high school, tumigil po sa pag-college ngayong buwan lang po kasi wala pong pang suporta. Tapos yung dalawa ko pong anak, mag-grade eleven po, saka mag-grade eight.
Okay. So, so yung, yung, okay.
Yung bunso po, pang-apat. Wala din po magsusuporta sa kanila. Yung ano po, yung isa po, nasa ama po.
Nasa ama.
Yung, yung bunso ko po, kasama ko po lagi.
Bakit po? Okay, bakit po nasa ama? Naghiwalay ho ba kayo ng mister mo?
Opo, kasi po battered wife po ako dati. Tinutulungan din po ako ng kapatid, mga kapatid ko, pero hindi rin po sumasapat, lalo na ng nanay ko. Kasi eh, mar- nanay ko na lang po ang nandyan. Eh, pambili lang po ng padala-dalawang pirasong gamot ang kaya nilang ibigay.
Okay. So, so paano kayo nakakaraos sa pang-araw-araw niyong pangangailangan?
May live-in partner po ako ngayon. Pang pangingisda po ang hinahanap niya po.
Ayun. So may kali may kalib-in na ho kayo ngayon bago.
Kulang din po.
Matagal na ho ba kayong napahiwalay doon sa dati niyong mister?
Nine years po.
May, may pamilya na rin na iba?
Meron na po.
Opo. Nanay, matagal na ho ba ito? Matagal na ho ba itong karamdaman ninyo?
Sobrang tagal na po. Ngayon lang pong na-trigger lang po nung mag-pandemic.
Hmm.
Mag one year na po.
Okay.
Naoperahan na rin po ako pero bumalik po.
Ano ho ang epekto nito sa inyo? Pati ho ba yung mga yung pag-uugali ninyo, gawin ninyo, medyo naapektuhan na rin?
Eh, parang irritable na po ako. Hindi na po ako nakakilos. Minsan po, talagang ilang dalawang hakbang lang po, pagod na pagod na ako.
Mm-hmm. Okay.
Sobrang payat na po, para na po akong buhay na kalansay.
Kayo ho, nanay, uh, paano nyo nilalabanan at uh, ano ang pinaghuhugutan nyo ng lakas para harapin at labanan at naisin na gumaling?
Ang una-una po, sa Panginoon po ako nananalig. Dahil siya lang po nakakaalam. Tapos po, pangalawa po, pinanguhugutan ko po ng lakas yung mga anak ko, mga apo, pati mga pamilya ko po kasi porsigidi po silang gumaling pa ako. Maliliit pa rin po yung sixteen years ay fifteen years old pa lang po ang bunso ko.
Opo.
Kailangan pa po nila ako. Hindi po talaga ako sanay na ganito ako. Hindi po ako sanay na ako yung tinutulungan. Kaya umiiyak po ako na di nila alam.
Bakit, nanay? Bakit?
Sinasarili ko lang po yung pag-iyak ko.
Bakit? Bakit, nanay, uh, bakit hindi ho kayo sanay na kayong tinutuloy? Ibig sabihin, parang iniisip mo na dapat ikaw yung kumikilos para maalagaan mo yung mga anak mo.
Kasi po talagang hindi po ako humingi ng suporta sa ama ng mga anak ko kahit, kahit isang kusing mula na naghiwalay po kami.
Matanong ko lang, nanay, kasi itong karamdaman mo ngayon, hindi ito biro. Kalain mo tatlong kanser ang dumapo sa'yo. Nanay, sa tingin mo, bakit kayo nagkaroon ng ganitong sakit? Sa tingin mo, anong naging dahilan? Bakit uh, dinapuan kayo ng sakit na ito?
Sa ano po, Uh, findings po noon sa Jose Reyes Hospital po dahil po sa ligation ko po, nag, yung fallopian tube ko po lumubo.
Mm-hmm.
Yun po ang pinagmula ng kanser ko po. Tapos po, na-overwork po ako.
Dumating na ba sa punto, Nanay, na parang sinisisi nyo yung Diyos or may galit kayong nararamdaman, bakit kayo pa ang tinamaan ng ganitong sakit?
Kahit kailan po hindi ko po sina- sinisi ang Diyos. Na, instead po na nalangin ako na siyang nakakaalam, pagagalingin niya pa po ako. Hindi hindi po pumasok sa isip ko na sumisi sa Panginoon po.
Sa ngayon, Nanay, ano ang pinakapangunahin mong pangangailangan kaya dumulog ka dito sa aming palatuntunan?
Sa gamot po, sir, tapos po sabi po ng doktor, kailangan daw po insure na lang po ang pumasok sa katawan ko, yung liquid na lang po kasi sobrang laki na po ng tiyan ko, hindi na po matutunaw yung kinain ko kasi hindi na rin po ako nakakadumi. Tapos po, lagi daw po ako magpapatingin sa O B G Y N.
So, Nanay Elena, makinig ho kayo ha, para mabigyang solusyon ang problema nyo. Makakausap natin sa kabilang linya si Ginoong Norby Magtanong, ang koordinator ng Ako Bicol Party List sa Partido Camarines Sur, kung ano po ang maaring maitulong sa iyo ng Ako Bicol Party List.
Opo.
Norby, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po sa inyo lahat at lalo na po sa ating pong uh, si Ma'am Elena. Uh, magandang hapon po.
Napakinggan mo, Norby, yung problema ni Nanay Elena. May tatlo siyang kanser na kinakaharap. So, paano ba natin ito matutulungan?
So, ang maaari pong maitulong natin, uh, ako po personally, uh, plano ko po ngayon pa lang, uh, puntahan ko po siya dyan sa bahay nila, hanapin ko po. At para maitanong ko po lahat-lahat ng personal sa kanya kung ano po yung pwede nating maitulong. At tayo naman po ay mayroong medical assistant. Uh, mayroon naman po tayo katulad po doon sa anak niya na makatulong na rin at isang, isang estudyante. Tulungan po natin ito ng educational assistance. Kung sino man po yung nag-aaral na mga anak niya, tulungan po natin.
Okay. So,
Regarding po sa mga gamot, uh, may medical assistance po tayo at ako po ay personal na pupunta dyan sa kanila sa Mangiring, Calabanga, Camarines Sur.
okay.
At yan naman po ay aking mga uh, kakilala din, ang iba diyan. Kaya ako po ay pupunta dyan.
Okay. So, ibig sabihin, matapos na makarating ito, Ginoong Norby, sa kaalaman ng Ako Bicol at sa'yo, uh, kayo na mismo ang nagdesisyon na puntahan si Nanay sa Mangiring, Calabanga upang personal siyang makausap, mabisita at malaman kung ano pa yung mga pangangailangan niya at ma-assess din natin kung ano ba ang talagang maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List.
Uh, pupuntahan po natin ng personal si Ma'am Elena para malaman natin lahat-lahat.
Sasama yung team ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa iyo, Ginoong Norby Magtanong, sa pagpunta mo kay Nanay Elena.
Opo, opo, sige po, ah, gagawin po natin yan, ah, Partner Josh.
Opo. Maraming salamat, Ginoong Norby Magtanong, ang uh, coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Partido Area.
Opo, mara.
Balikan natin si Nanay Elena. Nanay Elena,
Sir, hello po.
napakinggan nyo ba yung sabi ni Ginoong Magtanong? Ayon kay Ginoong Norby Magtanong, siya mismo ang pupunta, tutulong sa iyo. Ah, ah, dahil yan din ang pagnanais ni Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List at Congressman Jil Bongalon at kasama pa yung team ng uh, Tabang Ora Mismo ng Ako Bicol Party List. Ah. Asahan ninyo na yung tulong na maibibigay sa inyo sa lalong madaling panahon dahil tiniyak mismo ni Ginoong Norby na pupuntahan kayo. At uh, mayroon pa rin kaming dadalhin na iba pang tulong dyan sa pagpunta ng aming team sa inyong lugar upang mabisita kayo ng personal at madala din namin yung tulong galing dito sa aming programa, Nanay.
Kailan po, sir? Maraming maraming salamat po sa inyo pong kabutihang loob po. Sana po kayo na po ang dalag ang sagot sa dasal po namin mag-anak na matulungan po ako.
Opo.
Maraming salamat po, sir.
Nanay, patuloy lang po kayong manalig sa ating pong may kapal at uh, tinitiyak po namin sa inyo ng mga katulad nyo ay uh, matulungan ora mismo. Hangad namin na sana ay gumaling kayo at makrecover kayo para na rin sa kapakanan ng pamilya ninyo.
Opo, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat po sa bumubuo po ng Ako Bicol Party List po at sa inyo po, sir. Maraming salamat po.
Okay, Nanay, uh, palakas lang po kayo at uh, tibayan ninyo ang inyong loob.